Oh, meron na. Pili-pili lang oh. Napakaganda relo Kuya Ramil oh. Anong ano to? Invicta?
Invicta yan.
Magkano ito kuya? Ito naman magkano? Ito magkano?
Ha? four hundred.
Ha? two five daw ito. Caterpillar pala, one five.
five hundred lang yan, may tawad pa.
five hundred, may tawad pa oh.
Sa online, seven hundred sa online. Mura lang sa akin.
Sa on to.
Tatawag, tatawagin na naman ako ng mga kapatid ko sa Mindanao.
Kita na naman.
Sikat na naman ako.
Ah. Ang ganda naman yun eh oh.
Yan yung babaero sa Arangke, babaero sa Kuan.
Ah, ito ba?
Oo. Oh. Yan yung suki ni Peter Paul.
Ito sa okay ni Peter Paul, idol.
Oo.
Ah, ito pala kuya.
Lahat ng vlogger, sikat na yan.
Ah, nakikita ko ito. Kaya napablog din ako rito eh. Anong ano to? Invicta?
Invicta yan. one five yan.
Magkano ito kuya?
Bigay kong ga one two. Wala na. one two lang.
one two, one, ah, one five, may ano pa.
O eh, one eight kay Boy Kaskas yan, two five.
Ah, kay Bang Boy. <laughs> Boy Kaskas. Oo nga.
Sa akin mura. Okay, one two.
Mura dito oh. Mas mura daw kay kuya oh.
Wala na, gandun lang ha.
Hanggang one two lang.
No, wala na. Sagad na yun.
Oh, yan, hanggang one two lang ito oh. Sagad na oh. Meron na yung pabango si kuya oh. Ito ano man na to? Seiko? Stainless oh. Oh, ito naman magkano? Ito magkano?
Ha? four hundred.
Ha?
four hundred lang.
four hundred. Aboy naman ano si Kuya Romel oh. Chinese ang uh, customer. Lahat ba ito tig limandaan o depende sa klase?
Oo, depende.
Ito, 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 magkano?
Michael Kors, seven hundred.
Michael, ano to?
Michael Kors.
Michael Kors, seven hundred oh.
Oo. Ito, Fossil.
Ito, Fossil, seven hundred din.
Fossil, pares lang yan. Oo.
Ayan, Fossil, seven hundred oh.
Casio.
Casio, magkano?
six hundred, five hundred.
Oh, yan oh. Casio, six hundred, five hundred. Oh, hanggang five hundred no?
Pasyalan nyo kami.
Saan, saan, mama, mama,
Nandito na Tomas Mapua, tabi ng Vista Hotel.
tabi ng Vista Hotel, ayan oh.
Gusto si Manong Ramil.
Eh, si, ano pangalan nga ulit kaya? Ah, si Manong Ramil pala, oh. Yan, si Manong Ramil. Oh, may mga relo siya dito.
Tatawag, tatawagin na naman ako ng mga kapatid ko sa Mindanao.
Kita na naman.
Sikat na naman ako.
Ah, ayan po si Kuya Ramil, ah. Ito yung uh, mga paninda ni Kuya Ramil, ah. Negotiable pa. Negotiable price. Ayan, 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 ayan na, marami, may, ayan na, kuya, may mga customer na tayo. Meron na. Pili, pili lang, oh. Napakaganda relo Kuya Ramil, oh. Oh, di ba?
Maganda pa yung bracelet dito. Tawad lang. Oh, sige na, okay na. Okay naman, oh.
Uy naman.
Oh.
Okay, oh.
four hundred.
Sabi ko sa'yo, pag ginawakan ko.
Thirty. <laughs>
<laughs> Relo ni Kuya Ramil, murang-mura na, oh.
Mura-mura lang relo ko.
Murang-mura lang, oh.
Murang-mura.
Salamat po.
Salamat. Thank you, thank you, thank you. Maraming salamat sa mga kain. O, saan, saan?
Salamat, bay. Yeah, bay, oh. Mayroon dyan, oh.
Saan? Oh.
Maganda, ma- mapabango dyan. Yan, na nakabuhay na mano na ako.
Ikaw, te.
Point, dalawa.
Te. Ikaw.
Ito, te.
Pili, pili.
Michael Kors.
Michael Toso, maganda, oh.
Hindi ako mahilig.
Ah, kay sir lang, kay sir, ah. <laughs> Kay sir pala. Ah, yan, si sir, oh. Si sir, oh. Grabe, masaya pala.
Ah. <laughs> Pero madali lang naman ling yan eh, dipis. Casio, Seiko, madali lang yan.
Ano ito? Commander Pro. Gandang klase ito.
Sariwa kasi yan.
Ito, ito, ito kuya, magkano?
two five.
two five.
Swiss Legend.
two five daw ito.
Kala,
Ang dami ka mabibiling murang relo dito talaga.
Oo.
No? No kuya, no?
Tiyaga-tiyaga lang sa
Tsaka-tsaka lang oh, talaga marunong ka mamili. Talagang ano. Pag nakapili ka ng katsamba kayo, maganda ito, oh. Cut.
Caterpillar.
trenta lang.
Ito naman.
one five sagad ko dyan.
one five Caterpillar pala, one five daw sagad, oh.
Caterpillar.
Kwan yan eh, origi, ano, yung part lang.
Ha?
Di battery lang, di siya, hindi siya automatic.
one five daw ito. Di baterya, no?
Hindi siya, hindi siya automatic.
one five. Ang dami ka mabibiling relo dito pagka talagang uh, ito mga mga sulit eh.
Oo.
Sulit mga relo talaga ni kuya eh. Ang ganda yung klase niya, no?
Ay, sa piso tawad. twenty, kunin ko na.
Ay! Hanggang dulo guys. Dami tao.
Kunin ko na.
Ha?
Ayaw mo twenty? twenty-five.
Teka muna.
Customer ako eh. Tinatawad ako.
Mababa lang Navi four.
twenty-five.
Magkano, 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 magkano ba?
thirty.
thirty?
Hindi ko, twenty lang. Ayaw talaga bigay.
Pamilya kasi ng Navi four sa shop.
Bebe na? Ganda naman eh.
Kaya eh, kunin ano ko lang. Bigay ko sa anak ko.
Baka kaya, kaya, kaya.
twenty, tay, twenty-five.
Yan, ay, yan sir, magkano sir? Tanong ko lang sir ha.
two five lang po.
Sir, tanong ko lang ito sir. Yan sir, magkano?
Mababa lang po kasi Navi Force. Ako, hindi ako naglalatag ng Navi Force. Pero pinapalatag. Sa mga ano.
Ayaw na ni sir.
Kaya niya bigay na lang. thirty raw talaga.
Maganda yun ah.
Ganda yan, sariwa kasi.